Magandang araw sa inyong lahat. So, ayan, explain ko lang din ulit mga palangka. Napanood ko ng kaunti yung video, kung maalaala nyo yung kinukwento ko kay Maine. So, ayan, syempre no, sa birthday nga nung panganay nila ni Bossing na anak. Hmm. Yung panganay, yung kay Tali. So, mag-birthday nga, kwento ko sa inyo mga palangka. Syempre no, at umpisa pa talagang hindi nila naman pinakita yung anak nila ni Maine, di ba? Ni Alden. Pero mayroon ng mga clue kung maalaala nyo, di ba? Yung sa may ano noon, pandemic noon, nandoon na yun eh. May mga videos hanggang ngayon nakatago. Pero hindi, kasi iniiba-iba eh. Siyempre, ganito, mag-post yung sa side ni Alden, iba. Di ba? Mag-post yung, yung sa kabila naman, puro lang naman pahiwatig eh, sa kanila ni Menggay. Pero umamin na yung tatay niya noon. Ang dami nga, ang dami nga. So, ayan na po, nakakatawa, di ba? Dahil, hindi nga naman, eh, syempre malaki na nga yung bata, yung panganay nila, yung dinadala ni Daddy Bay, di ba? Pero, yung, ano, mayroong event na dala ni Daddy Bay. Alaala nyo yun. May mga video yung kumalat, pero dinilit yun ni Daddy Bay. Ni Daddy Bay daw, ni Daddy Bay. Dinilit niya yun. So, ito nakakatuwa, no? Continue natin yung usapan yung video nga. So, di ba, eh, isa nga naman nag-endorse si Menggay yung sa, ano, dito, yung, <laughs> ano, yung brand na yon. So, gumawa. Ikaw, gumawa siya ng video doon sa party? Sa party? O, sa mga bata na party. Tapos, gumawa siya. Tapos, biglang may sum- sumulpot, biglang may lumabas. Sumilip mukha ni Kong. Alam nyo, halata talagang edited. Ang galing nga, ang galing nga pagkagawa. At ito'y naisip ko, mayroon talaga, mayroon talagang ini-edits mo na katotohanan. Ang dami nga eh. Ang dami nga apps eh. Ako hindi ako naniniwala. At saka, kung halim, ato, party ng mga bata, andoon din yung anak nila. Yung anak nila, nandoon. Hindi nga lang din halata dahil hindi naman talaga bulgar na pinakita. Ngayon na ganyan nakalaki yung bata, yung mukha niya. So yan na nga isa nilang purpose na talagang ganyan nila kasi para yung mga anak nila ma pwedeng makipaghalubilo. Di ba isa din yun? At pag-isipan din natin, bakit doon pa sa party na yun na gumawa siya noong klaseng video?
Diba? Mahalata mo talaga. Pang-aasar. Eh, sabi nga nila kahit naman daw si Maine ay nang-aasar na rin sa mga fans. Ay nako, sa totoong AlDub Nation, hindi na yun, hindi na kagaya sa akin, hindi na ako maaasar dahil gagawin talaga nila lahat yun. Gagawin talaga nila lahat yun, lalong-lalo na ngayong araw na to ay talagang palabas sa ano ni Menggay, ay ni Alden, movie. Diba? Gagawin talaga niya yun kahit diba, umpis, noon pa itong pinaghiwalay sila, talagang kaya ni Menggay na sirain. Kahit masira na, ba, hayaan na siya ang sira, hindi si Alden. Yan naman niyang purpose eh. Dahil gusto talaga niya, ayaw niya yung mga ganyan na pangalan nito. Yung mayroon namang ayaw niya lahat na maibulgar sa, sa yung buhay niya, yung kanyang love life sa social media. Mayroon nga noon yung mga katotohanan. Pero ngayon, much better dahil inano talaga niya na hindi na siya yung gagawa ng, hindi lang natin alam ha, sa ngayon hindi siya gumagawa ng movie or teleserye, nandyan lang siya sa hosting. Di ba? Kaya mag, nakakapagtataka, ano, doon pa siya ko gumawa ng video para kunyari ano, hmm, palabas lang yon. Totohanan wala. Dahil alam nyo, pinoprotektahan lang niya pamilya niya. Na, yung sa kanila ni, ni Alden na ayaw niya talagang ilalabas na may bahay. Ay nako, oh, may isa pang video na noon eh, kung maalaala nyo, yung video na yun, yun pa rin yun na mayroon doon lumalabas na nandoon yung panga, yung, di ba, yung kanyang panganay nilang kapatid, may dalawang anak, yung bunso na babae, may mayroong doong picture noon pa ha, na pareho doon sa door na nandoon din si Alden. Iisa lang yung bahay. Bakit magkakapareho yung view? Ba? Sabi, coincidence lang yun? O bakit? Pumupunta din siya sa bahay. <laughs> Or sino pumunta doon sa bahay na ni Alden? Pumunta din siya sa... Ay! Mayroon yun nakalabas. Mayroon pa nga ako noon na nagsasabi na yung isang ano tauhan na nagpo-post talaga na ayun, mayroon akong bahay, mayroon akong, mayroon akong building na gagawin, ay yun ay building nila ni Alden at saka ni Maine. Yun na yun eh, yung bahay na yun eh. Yun pa rin, yun pa rin kasi yun ang tinitirhan niya ngayon. Wala na siya doon sa Bulacan. Matagal ng panahon yun eh. Diba? Ganun lang din yung ano nila ni Coco kung kumpara natin. So, ayan po mga palangga, yan na nga, ito na nga ang premiere nila ni Alden, ano yung kanilang movie, mayroon mga picture na nagyapusan sila ni Al, ni, ni K B at saka ni, eh, umiyak sila dahil puno yung ano. Eh, syempre ganun talaga. Matatouch talaga, di ba? Kahit sino namang movie, kung ganun ang premiere, kung daming, ano, daming nanonood, syempre, umiiyak talaga. Eh, wala naman silang relasyon eh. Pwede naman silang magyapos. Ganun naman talaga ang artista. Pag artista ka talaga, lahat yapusin mo. Hindi, wala, wak, wala na yung paimi-imi ka. Diba? Ayan si Menggay, ayaw niyang ganun. Di ba? At saka siluso yung asawa niya. Kaya, ganun, manatili na lang siya niyang hosting. Kaya yan po ang <laughs> pinapaliwanag ko sa inyo. Napaka-imposible no, gagawa ka doon sa, sa ano na yun, yung ano na yun, yung party na yun, tapos doon ka magpo-promote na, yun, gano'n na nga, na yung ano na yun sa lalagay dito rin sa, para pumuti yung kilikili mo. Doon ka mag, maggawa-gawa ng video, party-party yun. Tapos may biglang sumulpot kunyari, nakasilip si Kong, kunyari kasama niya. Che, huwag nang paglulukuhin dahil alam nila maluloko yung mga, kasi maraming ang mga seniors ang AlDub Nation, hindi nila maluloko. Dahil alam na na, alam naman ang katotohanan, yun ay mga palabas lang. Di ba mga palangga? Kaya, uh, walang katotohanan yun. Gawa-gawa lang nila, lalong-lalo na. Kasi isa din yun, gusto kasi niya magba-blockbuster yung movie ng asawa niya. Yan ang purpose. Eh, nasa atin na rin. Yan pa rin, yan pa rin ang pinapa, ipapaalala ko sa inyong lahat mga palangga. Nasa atin po kung panoorin natin yung pelikula. Bye!